Yan. De. Oh. Salita ka na.
Hmm.
Dali na, mapag
Ah, hello po mga bro, mga sis, yan. Ito po ang aming pagkain ngayon ni Sis Liza. Ngayon pong mahal na araw. Dalawang cauliflower, oh, dalawang cauliflower, itlog, tapos tinapa.
maghapon na. Apat na itlog, isang mansanas, limang pirasong tinapa, at dalawang cauliflower.
Ayan.
Sa maghapon na ito kasi mag-aayuno ba?
Ah, yan po. Opo, yan po ang aming ano, pang ayan.
Ano, sa Bisaya pa, magpuasa sa ta kay mahal na adlaw na god.
Ngayon, yan po sa salita ni Sis Liza.
Yan, sa salita namin yung Bisaya, mag-ayuno ba, puasa sa pagkain kasi mahal na araw, kailangan mag-aayuno.
Puasa. Mahal na araw.
Kasi sa amin ha, sa aking karanasan, sa aking mga ninuno at sa aking magulang, ay pag mula nga Martes Santo hanggang, hindi, pag Martes Santo, Lunes Santo, okay pa yun.
Lunes.
Pag Martes Santo, bawal na magkakain ng mga baboy. Basta lahat ng klaseng ano bawal. Basta mga isda-isda na lang, gulay-gulay, kunting kanin. Tapos mga duma, eh, pangit ang duma dito ngayon sa palengke. Hindi pa ano fresh. Tapos ano yan, bawal na kami magwalis-walis niyan pag Biyernes Santo at saka Huwebes Santo.
Sa, sa probinsya.
Kailangan Sabado de Gloria na yan, magwawalis. Kailangan punas-punas lang, damputin mo lang yung mga ano, saka linggo ng pagkabuhay.
Tapos linggo ng pagkabuhay.
Sabado de Gloria, tatalon ka at magugupit ng kuko pagkalinggo ng pagkabuhay. Ganun sa amin. Tanda ko pa yung ano ng aking mga lolo. Yan. Kaya, namana ni Liza at ni Bronaldinho, ano sa inyo? Ganun din.
Hmm, bawal din magwalis. Pero sa amin, pag Sabado de Gloria, naliligo na.
Naliligo na nga, nagtumatalon pa.
Hindi doon sa amin, hindi sa iba naman, hindi. Depende nga kanya-kanya. Basta sa amin doon sa Batangas, sa amin ha, pagdating ng Sabado de Gloria, liguan na yan doon sa lawa.
Pagkat sa amin, o ganun sa amin, pagkaligo, sa dagat o sa ilog, ganun.
Ang iba naman, linggo. Kan o kanya-kanya ng paniniwala eh.
Sa Bisaya, pag may sapa na maganda, doon din liligo.
Pero kami, oo, ganon kami pagka, ano, pagka Sabado, Sabado de Gloria, nandun na sa lawa, liguan na daw.
Yan.
Nag-go-gloria na.
Yan.
Madaling araw pa lang.
Yan. Yan lang muna ang pagkain.
Yan muna po. Kasi mahal na araw nga.
Biyernes Santo.
Hmm.
Yan.
Kailangan po nating alalahan.
Mag-ayuno, magdasal, alalahanin ang sakripisyo ng Panginoon.
Oo. Oo. Na pag, pagsakripisyo sa atin, pag sagip sa ating mga kasalanan, si Jesus Christ.
Yan.
Yan po.
Baga mag-ayuno kami, nagbisita iglesia na kami, ilang simbahan na kahit paano ang aming napuntahan.
Hmm.
Siguro ngayon uli kasi hindi kami nakaakyat sa Banahaw dahil nga sa aking sitwasyon.
Mamaya, alis ulit tayo. Okay. Opo. Kasi ka gagaling po ni Liza, ni Sis Liza sa karamdaman eh. Kaya,
Eh, hindi pa ako pwede mag-ano, yan ang payo ng kardio ko.
oh, sabi po, pwede rin po, di dito dito lang muna po kami.
Ang doktor ko, hindi mo. Dito-dito lang muna kasi mahirap pag ganyan daw sa mga bundok, wala agad na Malapit na ospital. Kung may in case of emergency.
Hmm. Pero tatry din po namin muna ngayon sa mga simbahan-simbahan.
Try namin sa mga simbahan lang. Simba-simba muna.
Hmm.
Yan. Pwede naman kami pumunta pag okay na.
Oo, kapag okay na po, pwede naman po. Kahit ano man ang pong araw, pwede kayo mapunta doon sa mga Holy Mountain, kagaya po ng Mount Banahaw. Wala naman po pinipili ang Panginoon Diyos kahit anong araw po yan. Basta bukal po sa ating kalooban, malinis ang ating hangarin, at taimtim tayo mananalangin, wala pong problema yon. Kaya wala naman pong ginawa ang ating Panginoon Diyos na masamang araw. Nasa atin na lang po yun.
Yan. Happy Holy Week po sa ating lahat.
Hmm. Kaya na, napagplanuhan po namin ngayon ni Sis Liza, siguro mamaya-maya po ng konti, magagala-gala na kami sa mga simba-simbahan po dito sa atin, sa Metro Manila.
Biyernes Santo na. Yan.
Magbibisita iglesia muna po kami. At bukas, baka po maglangis ako. Ayun na lang po ang aming plano ni Sis Liza ngayon. At salamat po pala sa walang sawang pag subaybay niyo po sa amin at pagsuporta at pag-subscribe.
Support
Salamat po sa mga subscriber at mga viewers.
viewers. Shout out po sa inyong lahat sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong bansa at sa ibang bansa. God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye.